Lihim ng kubeta. Iwasan mo itong gawin kung ayaw mo malasin. Kung kabilang ka sa mga tao na ganito ang gawi, madalas ka bang binibisita sa tahanan mo ng mga tao na hindi mo kaanak? Maaaring sila ay kaibigan mo o mga kakilala mo at sila ay nakikigamit ng banyo sa inyo. Sunod, kung ikaw naman ay mayroong negosyo na ang mga customer mo ay gumagamit ng banyo ninyo, dapat mo itong gawin para hindi ka malasin. Para hindi ka matulad sa taong ito na lahat ng naipundar niya, naibenta, at ngayon ito raw ay mayroon pang sakit. Grabeng kamalasan ang nakuha niya dahil lamang sa nakagawian niya. Isa po sa mga nagdudulot ng kamalasan. Pag-uusapan po natin mamaya kung ano yung ritual na pwede ninyong ipangontra dyan sa lihim na nasa kubeta ninyo. Hindi alam ng karamihan na po pwedeng dyan magmula ang grabeng kamalasan ninyo, lalo na kung hindi ninyo ito alam. Kapag yan po ay na-activate or nalagyan ng mga bagay para lumabas yung mga malas na enerhiya na nandyan sa loob. Kung sino yung nakatira sa tahanan o kung sino yung nandyan sa area na umuupo pa, siya ang mamalasin. Mamaya po pag-uusapan natin yung mga comment po ninyo, mga madam. Sasagutin ko po sa dulo ng ating video. At para po sa comment ni ma'am, yung tanong niya kung anong taon siya suswertehin. Ma'am, nagawa ko na po sa mga susunod na araw. Isisend ko po sa messenger mo. Sa mga gusto pong magpa-reading, gustong malaman yung destiny nila, kung anong taon kayo swerte. Hindi lamang po para malaman ninyo yung taon na swerte kayo, malalaman nyo rin dito kung ano yung kinakailangan ninyong pampaswerte. Para po, hindi lamang magdulot ng swerte sa'yo, ito rin yung tutulong sa'yo para yung good luck energies na nasa iyo na, hindi yan maapektuhan ng mga malas na enerhiya na nakapaligid sa'yo. So, nire-reading po yan, inaalam, para makita natin kung ano yung kinakailangan at nararapat na pampaswerte para sa'yo. So, sa lahat po ng gustong malaman ang kanilang kapalaran, pwede niyo po akong i-message sa aking messenger, pampaswerte names po. Mga madam, mga sir, 200 pesos lamang po yan. Sa mga gusto po na malaman yung kanilang kapalaran, pwede ko pong basahin yan para sa inyo at hindi lamang para malaman ninyo kung anong taon kayo swerte, kundi yung kinakailangan mo Para yung swerte mo ay maproteksyonan laban sa mga pwedeng mga malas na enerhiya na nakapaligid sa iyo. So, ito yung pinakakinakailangan mo. Ganon din po, yung mga anak ninyo, kung gusto nyo ipa-reading, asawa ninyo, comment po kayo sa aking messenger, pampaswerte ni Ems po. May nag-comment po. Yung nag-comment, tinanggal ko na siya. Ayon sa kanya, hindi daw siya naniniwala. Kapag ang palad mo daw ay malas, malas ka daw talaga. Hindi po ganon, mga madam, mga sir. Hindi ka pinanganak sa mundo para lang magkaroon ka ng palad na malas. Ang nagdudulot po ng kamalasan sa atin ay impluwensya ng iba't ibang uring enerhiya po. So kaya inaalam mo kung ano yung bagay na kinakailangan mo para hindi ka malasin. So kaya nga po nagpapareading. Nire-reading po, inaalam. At nais ko na pong banggitin, mga madam, mga sir, sa mga subscriber ko po, meron po akong give a gift para sa mga stray. So, sa lahat po ng magsisend ng kanilang 50 pesos po na thanks, dyan sa baba po, sulat nyo po yung name ninyo para po maisama ko po kayo sa mga ritual na ginagawa ko. Lahat ng subscriber ko, sinasama ko sila sa mga ritual na ginagawa ko. Pero hindi ko po kilala yung totoong name ninyo. So, sa mga magsisend po ng kanilang thanks na 50 pesos, mga madam, mga sir, bilang pasasalamat po sa inyo, isulat nyo yung totoong name ninyo. Tapos po, isasama ko po yan sa mga ginagawa kong ritual para po matulungan kayo sa kung ano man yung ninanais ninyo. Maraming salamat po. Ang ating mga kubeta ay meron pong mga lihim na hindi ninyo alam na diyan magmumula ang grabeng kamalasan ninyo. Kagaya po ng nagtanong na ang kanyang kaibigan ay naghirap at ngayon meron pa itong sakit na paulit-ulit. Gumagaling yung isa, may papalit na naman na panibagong sakit. Pero bago nangyari sa kanya yun, siya po ay isang negosyante. Kumikita ng malaki at marami nang naipundar. Nang dahil lamang sa isang babae na naki-CR sa kanila at dito na nagmula ang kamalasan.
Kung sana yung papel na nakita niya na nilusaw, kung sana hindi niya yon tinuluyang i-flush sa banyo, sana kung ito naman ay nasa sahig, sana yan ay dinakot na lang niya at dinala niya sa labas, pinatuyo niya. At kapag yan ay natuyo, sinunog sana niya. Isa po yun sa mga pangontra. Kapag may naki-CR sa inyo at nag-iwan ng bagay sa banyo ninyo, anumang bagay na makikita ninyo na merong sulat na sinulat kamay at hindi ito mukhang resibo lamang, kunin ninyo yan. Kung yan ay basa, patuyuin, kinakailangang sunugin yan, babalik sa kanya kung ano man yung ritual na ginawa niya. Kaya lang dito sa sitwasyon ni Ma'am, ito ay kanyang pinlash na lamang sa sahig dahil lusaw naman na daw. At doon nagmula ang grabeng kamalasan sa buhay niya. Meron pong tawag dyan, isang uri ng sumpayan na ginigising ang lahat ng malas na enerhiya na nasa kubeta ninyo. Pakatandaan natin mabuti, ang kubeta po ay mataas ang yin energies niyan, lalo na kung iba't ibang tao ang gumagamit niyan. Sa sitwasyon ni Ma'am, iba't ibang tao ang pinapagamit niya. Hindi lahat ng tao na gumagamit sa banyo na yon ay maganda ang aura o maganda ang enerhiya. May iba't ibang mga pinagdadaanan ang bawat isa at may mga tao na may lihim na galit sa kanya. Pwedeng nakikigamit din sa banyo na yon. Kaya nung nilagyan ito ng sumpa, nagising ang lahat ng uri ng kamalasan sa lahat. Dahil naubos ang lahat ng kanyang pinundar at siya ay mayroon pang sakit. Kung kayo po ay madalas na tumatanggap ng bisita na hindi ninyo kaanak, maaaring ito ay kakilala ninyo or kung minsan po kakilala ng mga kaibigan ninyo na minsan na isasama nila sa tahanan ninyo or nais nilang ipakilala sa inyo. Hindi po ibig sabihin na may dala silang malas para sa inyo. Hindi po ganon. Ngunit kung madalas na ganon ang gawi ninyo, madalas may bumibisita talaga sa inyo na hindi ninyo kaanak, mas maigi na na mag-ingat ka. Gawin mo ito sa kubeta ninyo. Ganon din kung ikaw ay may negosyo na ang customer ay nakikigamit ng banyo ninyo, gawin mo rin ito para po maproteksyonan ka sa lahat ng malas na enerhiya na po pwedeng magising dyan gamit lamang ng ibang tao. So, po pwedeng sadyain ng iba, pwedeng hindi. Pwede po kasing ma-activate yung mga malas na enerhiya. Depende sa gumagamit sa banyo ninyo. Ito po ang kinakailangan ninyong gawin para hindi kayo matulad sa tao na yun.
Kung kayo ay may makikitang bagay sa banyo ninyo, anumang uri ng bagay yan, sabihin na natin yan ay bato, papel, dahon, o kung anuman. Alisin ninyo sa banyo ninyo, lalo na kung wala naman ito doon, bago yan nila gamitin. Alisin, ilagay sa labas, patuyuin kung yan ay basa. Pagkatapos po, sunugin. So, hindi natin sinasabi na lahat ng gagamit ng banyo ninyo o lahat ng bisita ninyo, ganon ang intensyon. Hindi po. So, kung may makikita ka na ganon, alisin mo, huwag mong itapon sa basurahan diretso. Susunugin yan. Sunod, para po maproteksyonan ka laban naman doon sa mga bagay na hindi mo nakikita. Ibig sabihin, wala kang nakikitang anumang kalat dyan, papel, or kung anuman, dahon, or kung anuman, wala kang nakikitang kahit ano. Malalakas na tao ang gumagawa nun. Kapag bulong lang, inadudulutan ka na nila ng malas. Malalakas sila kapag ganon. Kumuha ka ng asin, 2 kutsara, at uling na may sindi. Kailangan po yung uling may sindi, kumuha ka ng lalagyan, anumang lalagyan ng uling na meron ka, ibubuhos mo doon yung asin. Dapat po yung lalagyan na kukunin mo, walang butas yan. Pagkatapos mo ibuhos ang asin doon sa nagbabagang uling, hayaan mo doon hanggang sa mawala yung apoy. Pag nawala yung apoy, bubuhusan mo ng isang basong tubig. Pagka lumamig na po, tatanggalin yung 3 uling at yung matitirang asin at tubig, ibubuhos mo diretso sa inidoro ninyo at ipa-flush mo. Isa yan sa mga mabibisang pangontra o malalakas na pangontra laban sa mga malas na enerhiya na naandyan na ipon sa kubeta ninyo. Ang iba po na mayroong masamang intensyon sa iba, kubeta ang pinupuntirya nila. Bakit? Nandyan ang lahat ng negative energies at yan ay i-activate lamang nila. So, may mga tao na gumagawa talaga ng hindi maganda sa iba. Hindi natin maitatanggi, may mga ganon talagang uri ng tao na pwedeng magdulot ng kamalasan sa inyo. So, para makaiwas kayo, gawin nyo po yung ritual na yan. Yung uling, itatabi nyo kasi uulitin nyo yan, 3 beses nyo gagawin yan sa isang taon kung madalas kayo na binibisita ng mga hindi ninyo kakilala. Kung hindi naman, pwedeng isang beses lang. Para lang maalis yung maaaring naipon na malas na enerhiya sa kubeta ninyo. Ganon din po sa may mga kainan. 3 beses nyo kailangan gawin yan sa isang taon. Kasi kapag hindi ninyo ginawa ng 3 beses yan, Iba't ibang tao ang gumagamit ng banyo ninyo dahil po kasama sa negosyo ninyo yan na nakiki-CR talaga yung customer ninyo. Mas maganda mag-ingat ka kasi baka yung negosyong pinaghirapan mo mauwi sa wala. At sunod, kung ikaw po ay bagong lipat ng bahay, kung yung bahay na yan ay ikaw ang nagpagawa, okay lang yan. Ikaw ang nagpagawa niyan. Kung ikaw ay lumipat lamang sa bagong matitirahan mo, hindi ikaw nagpagawa, gawin mo yung ritual na yan kasi baka yung pagtira mo dyan sa tahanan na nilipatan mo, grabeng kamalasan ang makukuha mo sapagkat paiba-iba na ang tumira dyan or may mga tao na nananatili sa area na yan. So, proteksyonan mo ang sarili mo para habang nakatira ka dyan, hindi ka malasin. At para naman po doon sa mga tahanan na matagal nang nakatayo, pwede nyo rin pong gawin yung ritual na yan para po maalis yung stagnant energies na nandiyan dyan na. So, matagal na yan na nandiyan dyan sa kubeta ninyo, kahit pa sabihin natin na kayo lang naman ang gumagamit. May mga stagnant energies pa rin dyan na pwede magdulot ng illness sa inyo. Kaya para maiwasan nyo po yan, pwede nyo gawin yung ritual na yan. Mahalaga po na alam ninyo ang mga bagay-bagay na pwedeng makapagbigay ng proteksyon sa inyo kasi hindi biro at hindi na ganun kadali na maibalik yung dating kinalalagyan ninyo, lalo na kapag minalas na po kayo. At para po sa comment ni ma'am, ayon sa kanya, yung jade na binibili niya sa online, madalas itong nalalanta or namamatay. Meron pong paliwanag sa fengshui para dyan. Lalo na po kung hindi naman, sa tingin mo, hindi naman ito na-stress sa biyahe or hindi naman ito na overwater. So may paliwanag po dyan. Kapag nagkaganyan yung money plant, lalo na yung jade, nalanta siya or namatay, pagpapahiwatig po yan na mayroong stagnant energies dyan sa area na pinaglagyan mo. At yung stagnant energies na yan, kapag hindi mo na-cleanse, dyan po pwedeng magmula yung malas na enerhiya. So, maaaring magdulot na yan ng kamalasan sa inyo. Ang halaman po kasi, lalo na yung mga money plant, pwedeng magbigay ng senyales sa'yo yan kung ano yung enerhiyang nasa paligid mo. Lalo na po yung mga money plants. Kasi kaya nga po tinagurian silang money plants, may kakayahan sila na ipakita sa'yo, lalo na kung kaya mong basahin o kaya mong makita kung ano yung pinapahiwatig nila. May kakayahan sila Na proteksyonan yung nagmamay-ari sa kanila. So ang jade po ay isa sa pinaka magandang halaman. Bukod sa ito ay money plant kasi pinoproteksyonan niya, isa sa katangian niya ang pinoproteksyonan ang nagmamay-ari sa kanya. At para din sa comment ni ma'am, ang kanyang money tree nalanta ang sanga. Ma'am, kung yung sanga lang naman ang nalanta, tanggalin mo na. Mag-insenso ka sa area kasi po pwedeng, ano yan, merong energies sa paligid. So, insensohan mo lang yung paligid, yung kung nasaan yung halaman, at tanggalin mo na yung sanga na nalanta or na-damage. At para po sa nagtatanong tungkol sa eclipse ng August 2, yung eclipse po na tinutukoy ko sa video ko para sa August 2, yun po ay ibinase sa astrology. So, meron po akong in-screenshot dyan, ayan, para malaman ninyo, may eclipse ba talaga ng August 2? Meron po. Pero hindi po yan yung eclipse na tinutukoy ng NASA, na yung iba ang sabi nila na didilim yung buong paligid ng 6 minutes. Hindi po ganun yan. Eclipse po yan na ibinase sa astrology. So, no specific time kasi magkaiba tayo ng time, mga madam, mga sir. Pero August 2 yan. Okay? So, hindi po yan yung eclipse na sinasabi ng karamihan. Iba po yan, binase po yan sa astrology, mga madam, mga sir. At para po sa comment naman kung ano yung pampaswerte na para sa bawat zodiac sign. Comment mo lang po ma'am yung birthday mo dyan kung gusto mo ng pampaswerte lang base sa kung ano yung zodiac sign mo. Pero kung gusto mo naman po na pampaswerte na ibabase natin sa destiny chart mo, ito yung pampaswerte na kailangan-kailangan ng chart mo, makakatulong sa iyo ng malaki. Comment ko po sa messenger ko, pampaswerte ni Ems. Okay, sa lahat po ng gusto malaman yung kanilang destiny chart, comment po kayo sa messenger ko, pampaswerte ni Ems. Maraming salamat po sa panonood. Kung may tanong po kayo, mag-comment lamang po kayo. Kapag yan po ay nakita ko, yan ay aking sasagutin, mga madam, mga sir. Maraming salamat po sa lahat ng mga subscriber ko at sa mga bagong nag-subscribe po. Maraming maraming salamat po.